Magandang umaga po mga FarmVin. Andito na po tayo sa ating ilog po. At kaninang madaling araw po, alauna po ng umaga, ay ang lakas po ng ulan. At kulog at kidlat po, kaya medyo nalabo po ang ating ilog. Yan po. Oh. Malasuka po ang ating ilog. Tayo nga po ay nagising gawa ng malakas po ang ulan. Sabi ko, nako, tayo po may pain na tain po. Sana po ay hindi masyadong lumakas po. Mga yun, balubid po yun, nanganak yun, balubid sa dulo. Maliit lang po yun. Oh. Yung balubid po, yung dito po natira sila sa mga tabing ilog. Yun po. Meron pa po dito. Sabi ko nga po ay naku po. Sana po ay huwag lumakas masyado yung ano, ulan at baka po bumaha yung ating ilog din eh. Labo-labuin po. Oh. Yan. Ara po yung ating ano, unang tain. Sana po yung maraming huli tayo. Huwag lang po masiro, okay na. Kumbaga po ay may libreng ulam tayo. Malaking bagay na po yun. Hindi tayo bibili. Aray po. Aray ko. Tinamaan ng bato yung aking paa. Yun. Ay, ang dami po mga FarmVin. Oh. Ay, jackpot po tayo. Ay, salamat po. Thank you Lord po. Ang dami pong hipon. Salamat. Oh. Ay, salamat po. Katang at hipon na naman po mga FarmVin. Ngayon po ay buwan ng September. Abay, ang dami pa rin po pala ang laman nitong ilog natin. Yan. Kumusta po mga FarmVin? Ay kami naman po ay okay din eh. Ara po. Araw-araw din eh sa ilog, sa ating taniman. Kumusta po yung mga bagong labas po sa trabaho? Kuwari ko po ay puyat din po, ano po ay naranasan din po naman natin noon dating tayo po nagkatrabaho sa Laguna na panggabi po ay talaga pong mapuyat. Mga gantong oras ay labasan na rin po mga panggabi ng trabaho. Ingat po sa biyahe. Yung mga papasok pala po sa trabaho, magandang umaga po, ingat din po. Yan. Ano po yung ating pangalawa oh. Ay, salamat po. Ang dami pong ano, huli. Yan.
Yan po, ito po oh. Ano kaya marami yun? Ah, pagkadami din po mga FarmVin. Jackpot po tayo oh. Hindi po masyadong kita ay. Ah, dami pong huli. Salamat po. Maganda pala ngayon po. Nandun po yung ating kawayan sa dulo. Doon po natin ilalagay ito. Dadalhin po natin ito sa dulo. Yung pangatlo po natin oh. Malasuka po ang ating tubig oh. Pero pagka mamaya po ay hindi umulan, patanghali po ito, malinaw na uli. Mabilis naman pong ano dito, luminaw. Ah, mayroon din po mga FarmVin. Dami po. Ah, salamat po sa blessing. Ah, dami pong hipon. Jackpot po. Daming hipon natin huli. Doon po natin lalagay pala. Kabila. Doon sa liguan po natin. Ah, medyo madilim pa po. Para po yung ating pang-apat. Dini po sa maliwanag.
Katang na naman po at hipon. Ah, ngayon po kadamihan wari ko mga FarmVin. Ang ating nahuli. Ang dami po oh. Andito na po yung ating mga tain po, 4 na piraso. May kuhain pa po tayo dito, 6 na piraso po sa taas. Mamaya po natin dadaanan yan. Para po yung panlima oh. Ay, hipon din po oh. Kita po ba? Lahat po. Ay, hindi kita. Oh, ang lalaki po. Yun oh. Nagpipilantikan po ah. Lahat po ay meron. Lakas po ng ano, pilantik oh. Mas maganda po pala yung September mga FarmVin. Mamaya po natin makikita yan. Wari ko po ito yung pinakamaraming huli po natin kaysa dun sa mga nakaraan po. Gawa ng ano po ay kita po natin sa loob, yan dami. Nakakatuwa naman. Malaman pa po pala itong ating ilog. Ang dami pa pong ano, hipon. Hindi po ito nilalason yung ating ilog dito. Hindi po. Kaya kapag po tayo ay naglagay ng tain, hindi po tayo nasisiro. Ara po yung pang-anim. Halos magkakalapit lang po ay ang ating pain. Doon lang po sa baba, ayun oh. Mga 5 di pa po ang pagitan. Ay mayroon po talagang nahuhuli pa rin. Bigat. Yung ang dami po. Ah, ang katang. Pagsakapal po. Yan, ang bigat. Yan, ang ganda. Timing na timing po pala yung ating paglagay po. Oh. Puro katang po ari. May hipon din naman po. Wari po kakaunti. Katang ang marami na rin. Yan, ang alay. Bigat po. Diyan muna.
Are po mga kaparmbin. Ah, dami po katang. Puro katang po, may hipon din. Yung lahukan po. Oh. Ay, hindi kita ay ano po. Madilim-dilim pa ay. Hipon katang po. Dito po muna. Doon po tayo sa kabila. Ang hipon po. Hipon po ari mga FarmVin, walang katang. Oh. Ay, kakaunti po ang katang. Puro hipon naman ari. Yan, dito po muna. Meron pa po doon dalawa sa taas po. Ating kukunin na. Sa tapat po ng kubo natin dyan. Ayun po yung ating kubo. Oh. Ari po yung pain natin. Dito po tayo nakakain eh. Dun sa malapad na bato pong iyan. Ay lumaki nga po ang tubig yan. Kaya medyo na ano po natubigan. Umapaw po. Katang po. Ah, may hipon din naman. Ay, lalaki po. Oh. Yun oh. Oh. Ah, sipitan. Lahat po ay may ano, hipon. Kada tain.
Hindi na zero. Ah, lalaki po ng ano, sipit. Kabaakan. Yan, dulas lang po ng bato. Aba. Malumot. Nandyan po yung isa nating tain po. Pahulihan sa taas po. Ari po. Oh. Ano kayang huli? Ah, ganun din po. Yan, ang bigat. Ang dami. Oh. Hipon po. Nakatapos na po tayo panguha ng tain po, mga FarmVin. Kumpleto na po. At tayo naman po yung uuwi na. Ating itataktak na po sa planggana rin. Kukunin ko lang po yung kawayan diyan. Yung ating balagwitan po. Nandun sa baba. Kumpleto na po, mga FarmVin. Itong ating tain po. At tayo naman po yung uwi na. Yan po. Tig limang piraso po ito. Doon lang po tayo sa ano, sa may tapahan po. Tayo magtatanggal ng ating mga hinuli. May planggana po ako doon. Nakagayak na po. Mataktak na po tayo, mga FarmVin. Nakagayak na po ito ating planggana. Oh, hipon po. Oh. Ayan. Hipon. Unang tain po natin. Sasauli po natin itong ating ano, pain. Mamaya ilalagay po uli natin. Pag hindi umulan. Sa pababa naman po.
Yan. Katang po, dami. Daming katang po. Tagkatang na naman po pala ngayon. Ara po ating hipon, oh. Yan. Ah, laki po, oh. Oh. Ay, daming katang. Dalawang hipon po, oh. Ay, ari po, may hipon din. Tatlong hipon. Malakas pa. Naitaktak na po natin lahat, mga kaFarmVin, oh. Ito po yung ating huli. Tapos ito po yung nauna natin, oh. Ay, thank you Lord po. Pagkakadami natin huli, oh. Dami biyaya natin. Oh. Lalaki po ng hipon. Oh. Ano po kaya ang magandang luto din eh? Masarap po sana yung pinais. Wala naman po tayong kamamba. Pwede sinangag po. Sinigang ano po. Ay, bahala na mamaya. Meron tayong labong. Pwedeng gata po. Na may pako. Hindi pa po natin naluto kagabi ay.
Ah, mas marami ngayon, wari ko po. Kaysa man nakaraan natin. Yun, oh. Ay, mas marami po. Dami. Karamihan po ngayon. Jackpot po tayo. Aba. Ay, dami. Oh. Sa katang na lang po, pagkadami din. Pati hipon. Ay, karamihan po ngayon pala. Sa mga nakaraan po natin. Yun. Ah, mamaya-maya po uli, mga FarmVin, at tayo ay mag-aasikaso pa ng ating mga bata. Naligo na po sila kaya hindi natin naakit at nakain po. May pasok po ay. Ngayon po ay araw ng Huwebes po. Mamaya-maya na lang po uli. Ito po, oh. Yan po, oh. Sipit. Ay, maraming salamat po sa inyong pagsama po at suporta sa buong pamilya. Ingat lagi and God bless po. Bye bye po.